Limang ibig sabihin ng pagtabi sa iyo ng pusa mo habang natutulog sa iyong kama. Ayon sa fengshui, ang isang pusa na natutulog sa tabi mo sa iyong kama ay nagmumungkahi ng isang maayos na koneksyon at positibong daloy ng enerhiya. Dahil ang mga pusa ay itinuturing na nagdadala ng swerte at sensitibo sa kanilang kapaligiran, na ipapahiwatig nila kung anong enerhiya ang mayroon sa isang espasyo. Maaari mong mabatid kung mayroong good luck energies na paparating sa iyo. Narito ang limang ibig sabihin ng pagtabi sa iyo ng pusa mo habang ikaw ay natutulog. Good luck at protection. Sa fengshui, ang mga pusa ay madalas na nauugnay sa swerte at proteksyon at pagsasama. Kaya ang kanilang presensya sa iyong silid ay nakikita bilang isang tanda ng positibong enerhiya at maaari itong magdulot ng yaman sa iyo. Harmony at connection. Binibigyang diin ng fengshui ang paglikha ng balanse at daloy sa iyong kapaligiran at ang presensya ng isang pusa, lalo na ang isang natutulog na malapit sa iyo, ay maaaring magpahiwatig ng isang maayos na koneksyon sa pagitan mo at sa iyong alagang hayop. Maaaring mabago ng pusa mo ang anumang mga negative energies na maaaring nasa espasyo ninyo. Positive energies o mga enerhiya na nagdudulot ng swerte. Ang mga pusa ay madalas na nakikita bilang nagdadala ng positibong enerhiya sa tahanan at ang kanilang presensya, lalo na sa isang lugar tulad ng iyong kama, ay maaaring magbigay ng pahiwatig sa pangkalahatang swerte na maaaring dumating sa inyo. Safe at secure. Sa pamamagitan ng pagpili ng pusa sa pagtulog sa iyong kama, ito ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam nila sila ay ligtas at secure. At ibig sabihin nito, ang presensya ng kapaligiran na naandyan sa si tinutulugan mo ay mayroong magandang pangkalahatang good luck energies o pangkalahatang swerte.
Harmonious relationship. Ito ay nangangahulugan na ang pusa ay nakakaramdam ng balanseng enerhiya sa iyong espasyo na maaaring magdulot ng swerte at good fortune sa buong pamilya mo. Ang pusa ay mayroong iba't ibang kakayahan, kaya't ang iba ay sinasamba ito dahil pinaniniwalaan nila na nagdudulot ito ng swerte at tinatanggal ang mga malas na enerhiya sa kanila. Ngunit, ang hindi alam ng karamihan, kapag ikaw ay pinili ng pusa o nanatili ito sa tahanan mo, nakakaramdam na ito ng mga enerhiya na maaaring magdulot ng magandang kapalaran sa buong pamilya mo. Kaya't kapag ganito ang ginawa ng pusa mo, magalak ka dahil mayroon itong nakikitang good luck energies sa iyo at sa tahanan mo.